Good morning po, mga kalaki, alas 8 na po ng umaga at syempre po ngayon pong May 11, ito na po ang mga 3-digit lucky numbers ng bawat bansa po na mga sumusuporta po sa atin, mga kalaki. Kahit nasaang lugar po kayo, pag narinig niyo po ang lucky numbers namin, pwede niyo pong kunin at pwede niyo pong ilaban, mga kalaki. Basta galing po sa amin ang mga lucky numbers. Umpisahan po natin sa Mexico, 281, Canada, 993, Greece, 317, Australia, 726, New Zealand, 648, India, 135, Philippines, 293, Thailand, 729, Taiwan, 330, Malaysia, 846, Dubai, 620, Hong Kong, 174, Singapore, 943, China, 517, Texas, 266, Korea, 102, Germany, 851, Italy, 409, Japan, 607, Saudi, 877, Alaska, 113, Las Vegas, 928, at Israel, 155. Ayan, mga kalaki, kompleto pa mga 3-digit lucky numbers ngayong alas 8 ng umaga. I-rumble nyo po yun, mga kalaki, mananalo tayo ngayong May 11. Claim it, mga kalaki. Good luck.